Ang retorika ni Donald Trump ay naging mas kritikal at mas palaban. Matindi ang naging reaksyon ng Amerikanong presidente sa military parade sa Beijing na dinaluhan nina Xi Jinping, Vladimir Putin at Kim Jong Un. At ngayon, si Donald Trump mismo ay pumirma ng kautusan sa Oval Office na ibalik ang makasaysayang pangalan mula sa Department of Defense pabalik sa Department of War. Ibig sabihin, ibinabalik ni Trump sa Pentagon ang makasaysayang pangalan nito, ang Kagawaran ng Digmaan. Mahalagang tandaan na huling tinawag na Kagawaran ng Digmaan ang Kagawaran ng Tanggulang Pambansa ng Estados Unidos bago ang reforma matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Noong 1947 itinatag ang National Military Establishment at noong 1949 naging Department of Defense ito. Ngayon, nililinaw ng White House ang ideya para ipakita ang opensibong gawain ng Pentagon at ibalik ang etika ng sundalo. Si Donald Trump ay nagsabing panahon na para ipakita sa mundo ang lakas ng Estados Unidos at ibalik ang ideya na lagi silang nananalo sa digmaan dahil handa silang makipaglaban. Tulad ng alam ninyo, hindi lang ito simpleng pagbabago ng pangalan, kundi pampulitikang senyales laban sa China, Rusya at sa mahigpit na pagpigil. Ako si Alexi Pechii, Setyembre 5 ngayon. Tatalakayin natin ito ng mas detalyado. Bakit mahalaga at ano ang ibig sabihin ng pagpapalit ng pangalan ng Kagawaran ng Tanggulang Pambansa sa Kagawaran ng Digmaan sa konteksto ng Estados Unidos? Pero bago tayo magsimula, gusto kong ipaalala na araw-araw ay may mga bagong balita at analitikal na kwento na lumalabas sa YouTube channel na ito para lagi kayong updated sa lahat ng mga kaganapan. Kaya mag-subscribe na kayo sa channel na ito at i-like ang episode na ito. Bukod pa rito, mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon namin agad inilalathala ang mga balita habang dumarating ang mga ito. Bakit kaya naisip ni Donald Trump na palitan ang pangalan ng Pentagon at gawing Kagawaran ng Digmaan? Ito ay isang mahalagang balita na nagbabago ng lahat mula sa mga tungkulin ng hukbong sandatahan ng Estados Unidos, pagbabago ng ideolohiya, hanggang sa pagpopondo ng Kagawaran ng Tanggulan. Kaunting kasaysayan para maintindihan natin kung ano nga ba talaga ang binabago. Bago ang 1947, ang Estados Unidos ay may Kagawaran ng Digmaan at hiwalay na kumikilos ang hukbong dagat. Dahil ang Pentagon ang namahala sa koordinasyon at supply noong unang at ikalawang digmaang pandaigdig, kaya naman mukhang lohikal ang lahat. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, gumawa ang Kongreso ng payong na tinawag na Pambansang Institusyong Militar. Noong 1949, pinagtibay nila ang estruktura ng Kagawaran ng Tanggulan. Bakit nila ito ginawa? Para pagsamahin ang hukbo, hukbong dagat at hukbong himpapawid sa iisang plano at alisin ang kompetisyon sa pagitan ng mga sangay ng sandatahang lakas.
Opisyal, sa 1949 na amyenda, pinagsama ang hukbo, hukbong dagat, at hukbong himpapawid sa ilalim ng iisang kalihim ng tanggulan at nilikha ang posisyon ng tagapangulo ng pinagsamang komite ng mga hepe ng estabo. Ibig sabihin, siya ang naging punong komandante. Ngayon, ibinalik ng Administrasyong Trump ang salitang pangdepensa sa pangalan. At alam mo, hindi lang ito basta semantika, ito ay muling pagtatakda ng balangkas. Ibig sabihin, hindi lang tayo nagtatanggol, nakikipagdigma rin tayo kung kinakailangan. Ngayon, habang nagsasalita sa Oval Office at pumipirma ng kautusan, siyempre, pinaalalahanan ni Trump kung paano binomba ng mga Amerikano ang nuclear facility sa Iran, binibigyang diin na handa tayong gumamit ng puwersa at pumasok sa digmaan kung kailangan. At bakit ngayon mismo? Una sa lahat, China, ang military parade sa Beijing na pinangunahan nina Xi Jinping, Putin at Kim Jong Un ay nagpapakita ng bagong alyansa at panibagong arms race. Ayon sa kanluraning media, ipinapakita ni Xi Jinping ang kanyang buong kontrol sa sitwasyon. Nangako si Kim Jong Un ng tulong sa Russia at nagpasalamat si Putin sa suporta sa digmaan kontra Ukraine. Kaya sa ganitong konteksto, ang salitang defense o depensa ay mas banayad kaysa sa gusto ng White House. Pangalawa, kamakailan lang inatasan ni Trump ang Pentagon na ibalik ang sandatahang lakas sa makasaysayang paraan. Ang pinuno ng Kagawaran ng Digmaan, Pete Hegseth, ay nagbigay ng malinaw na pahayag sa Fox News: ibalik ang pagpigil. Hindi dahil naghahanap tayo ng gulo, kundi dahil sa pagiging handa natin na pipigilan natin ito. Ang pagpapalit ng pangalan mula Kagawaran ng Depensa tungong Kagawaran ng Digmaan ay lohikal at tumutugma sa ganitong direksyon. Nagbabago ba ang tungkulin at pondo? Sa unang tingin, hindi. Ang batas tungkol sa paglalaan ng pondo ay ganap na hindi nakadepende sa pangalan ng ahensya, maging ito man ay Kagawaran ng Depensa o Kagawaran ng Digmaan. Pero sa politika, ang mga simbolo ay talagang mga sandata ng impluwensya. Kung maisasakatuparan ng administrasyon ni Trump ang ideyang ito at sa totoo lang ay ginagawa na nila ito, makakakuha ang koponan ni Trump ng bagong balangkas para sa badyet ng 2026. Mas maraming mga artikulong nakakasakit ang lilitaw doon. Ibig sabihin, ito ay pera talaga para sa mga long-range na pag-atake, pera para sa kalawakan, pera para sa cyber defense, mga drone at na napakahalaga ang hukbong dagat sa Indo-Pacific region. At lahat ng ito ay pawang mga artikulong nakakasakit. Mas maraming hinihingi sa mga kaalyado na siguraduhin ang likuran. Ibig sabihin, ang Europa ay para sa air defense, pagkukumpuni, pagsasanay at lahat ng ito ay sa kanilang sariling teritoryo. At ang mismong Pentagon, ibig sabihin ang Kagawaran ng Digmaan, ay ipapasa sa Kongreso ang ideya ng kapayapaan sa pamamagitan ng lakas. Kaya magiging mas madali itong gawin. Ibig sabihin, binibigyang diin ni Pangulong Trump na hindi lang ito tungkol sa depensa, kundi pati sa kakayahang magsagawa ng opensibong aksyon. Ano ang kahulugan nito para sa Ukraine?
Sa unang tingin, parang walang nababago para sa Ukraine ang pagpapalit ng pangalan ng Pentagon bilang Kagawaran ng Digmaan. Pero sa totoo lang, may nababago. Nagbabago ang tono at ang pagkakaayos ng mga papel. Kung ang Washington ay pumapasok na sa mode na, alam mo yon, na ang pagsasabi ng salitang digmaan ay normal na ngayon. Ibig sabihin, hindi lang politikal na suporta ang papel ng Europa. Kailangan nilang pabilisin ang PVO, pagkukumpuni, at pagsasanay mismo sa Ukraine para maalis sa Estados Unidos ang tinatawag na maruming trabaho sa likuran. Nangyayari na ito. Ang summit sa Paris ang nagtipon ng koalisyon ng mga gustong tumulong. 26 na bansa ang pumirma sa mga partikular na papel. Nabanggit ko na ito dati. Ang bagong anunsyo ng Pentagon ay senyales sa Europa na abala ang Estados Unidos sa China at global na tensyon. At ang inyong labanan ay nasa inyong sariling tahanan, Europa ang dapat mag-asikaso sa Europa. At oo, masamang balita ito para sa Moscow. Sa salitang digmaan, ganap na naiiba ang pagkakaintindi ng rehimeng ito ng pagpigil. Tungkol naman sa China, kabaligtaran ang sitwasyon dito. Pangarap ng Beijing na magmukhang agresor ang Estados Unidos dahil gagamitin nila ang imaheng ito sa mga bansa ng Global South. Parang sinasabi nila, tingnan ninyo, kami sa China ay para sa kapayapaan, pero ang Estados Unidos ay para sa digmaan. Sa kanila nga, hindi ministeryo ng tanggulan, kundi ministeryo ng digmaan. Pero ang realidad, ang imahe ng parada ng tatlong diktador sa Beijing ay nagawa na ang kalahati ng trabaho para sa Washington. Kapag magkasama sa isang entablado ang mga lider ng China, presidente ng Rusya at pinuno ng Hilagang Korea, at sa tabi ay may demonstrasyon ng mga intercontinental na balistikong missile. Hindi na kailangang magpaliwanag ng matagal ng Pentagon sa Kongreso kung bakit dapat mas malaki ang pondo para sa kalawakan, hukbong dagat at na napakahalaga sa mga long-range na armas sa budget ng 2026. Ipinakita ni Xi Jinping na kontrolado niya ang kanyang teritoryo, kaya dapat itong isaalang-alang ng kanluran sa kanilang plano. Sa ganitong balangkas nabuo ang Kagawaran ng Digmaan bilang bagong simbolo ng panahon. Ngayon, ang konklusyon, ang pagpapalit ng pangalan ay hindi lang tungkol sa karatula sa harapan. Tungkol ito sa pakikipag-usap ng Estados Unidos sa Kongreso, mga kaalyado ukol sa pera, gawain, at paghahati ng tungkulin. Para sa Ukraine, ibig sabihin nito ay mas maraming bakal at tao sa ating bansa mula sa mga Europeo at mas mahigpit na estrukturang Amerikano mula sa labas. Eskuwerna, himpapawid at lohistika. Para sa China, ito ay isang mahabang karera ng armas. Ngayon, diretsong sinabi ni Donald Trump kay Xi Jinping na, "Okay lang, sasali kami sa karerang ito."
Tingnan natin kung anong ekonomiya ang tatagal dito. Alam nating paano nagtapos ang Cold War para sa Unyong Sobyet. Masamang balita para sa Rusya, nagtatapos na ang panahon ng huwag tawaging digmaan ang digmaan. Tapos na, malinaw na sa lahat kung ano ang nangyayari at tinatawag na ng lahat ang mga bagay sa tunay nilang pangalan. Dito ko na tatapusin. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at mag-like. Yun lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.